Hello guys, sa video na ito ituturo ko sa inyo kung paano magpalit ng single name sa ating Facebook account. So kapag didiretso tayo sa ating Facebook account ay hindi natin mapapalitan yan. Uh, sundan lang, sundan nyo lang yung steps na gagawin natin at madali lang to guys. Uh, unang-una, pumunta tayo sa ating uh, Play Store at uh, i-search natin yung V P N L A T. Kapag wala tayong V P N L A T ay hindi natin mapapalitan yung uh, Facebook natin ng single name. So kinakailangan tayong mag-download ng V P N L A T para mapalitan natin yung Facebook natin ng single name. So dito guys, na-install na natin siya. Then open lang natin. Pagkatapos nating ma-open ang ating V P N L A T ay ganito ang lalabas at accept lang natin to. Then mapupunta tayo sa country. So hanapin lang natin yung Indonesia country at scroll, scroll down lang natin. Pagkatapos click natin yung Indonesia country. Wait lang natin guys dahil medyo mabagal yung internet. Uh, dito guys, click natin yung Jakarta I D two. Uh, click lang natin yan. Pagkatapos mapupunta tayo dito. Uh, click lang natin yung connect at hintayin lang natin hanggang sa mag-connected na siya sa ating V P N. So connected na yan guys. Kung makikita natin dyan is connected na siya sa ating V P N. Ngayon, pupunta naman tayo sa ating Facebook account at palitan na natin yung account natin ng single name. So dito may makikita tayo sa gilid na three lines. Click lang natin yung three lines na yan at hanapin natin yung settings. Click lang natin yung settings at hanapin natin yung uh, Meta Account Center. Tap lang natin yan. Pagkatapos tap natin yung profile natin at makikita natin dyan yung name. Click lang natin yung name at dito delete lang natin yung last name natin na Tan. So para ma-review change natin siya ay lagyan natin ng space para ma-click natin yung review change. So review change lang natin siya.
Pagkatapos nito ay save change lang natin dito at tapos na yan guys. Kung mapapansin natin dyan ay nasa single name na yung account ko. So balik lang tayo sa profile ko at tignan natin doon kung uh, single name na ba. Makikita natin dyan guys at single name na yung account ko. So ganun lang kadali guys. Follow and like at maraming maraming salamat sa inyong panonood.